Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Nakapiling na ho natin. Okay, sa kabilang linya, si Undersecretary Bernard Olalia ng uh, Department of Migrant Workers. Usec Olalia, sir, maganda umaga po. Welcome to the program, sir.
Yes, good morning, sir. Good morning po sa mga nanonood po sa inyong programa.
Alright, sir. First and foremost, salamat po, sir. At kahit po busy kayo, kami po ay napagbigyan nyo.
Okay po.
Alright.
Opo.
Sir, to start the ball rolling, pasensya na po kayo. Kahapon kasi, sir, nagpadala kami ng ilang mensahe dyan po sa opisina nyo. Kasi po, sir, yan po ay galing mismo dito po sa mga nanonood sa programa. And one of the concerns that uh, we sent doon po sa secretary ni ni Secretary uh, Hans Cacdac, eh yung sinabi po ng isang O F W na sinabi daw po ng uh, D M W sa Davao na magsisimula lang daw po ang delivery, Usec Olalia, ng mga kahon kapag nabigay na lahat yung ten thousand pesos na cash assistance.
Opo.
Sir, what can you say about this?
Uh, magkaiba po yung cash assistance na binibigay po ng D M W na nanggagaling sa Action Fund para doon sa mga naka, hindi nakatanggap ng balik ng uh, balikbayan boxes po nila, no?
Opo.
Doon naman sa pagkuha ng kanilang boxes, magkaiba po yun, no?
Opo.
So, hindi po yun nakadepende sa bawat isa na kinakailangan makatanggap muna ng cash assistance bago ibigay yung kanilang boxes.
Mm.
Ang ating pong instruction, kapag ka nakuha na natin, no, through either a deed of donation, binigay na po sa atin yung poder ng mga balikbayan boxes na yan, eh kinakailangan i-deliver po natin agad sa mga O F Ws na matagal na pong nag-aantay sa kanilang mga boxes.
Salamat po. Sir, ito pa po.
Apo.
Yung isa naman po, sabi ko na yung pangalan, sabi naman niya, gusto niyang pangalanan siya, si Mister Stephen Cruz. Nagpunta raw po siya sa D M W dito daw po sa, sa ating uh, opisina sa main.
Apo. Office.
Sir, may nagsabi daw po sa kanya, wala pa raw pondo para daw sa ten thousand na cash assistance.
Opo.
Sir.
Nak- nako, yun ang mali.
Opo, opo.
<laughs> Paano po mawawala ng pondo? Action fund natin, eh, billion po yun.
Yes, sir.
<laughs> Baka po ang ibig sabihin lamang po ay pinoproseso pa yung kanyang claim, no?
Yes, sir.
Pero hindi po tama na sabihin po ng aming uh, mga tao o empleyado man lang, no, kung totoo man yun, na walang <laughs> pondo yung ating pamahalaan doon, yung ating departamento.
Opo. Opo. Opo.
Meron po, yun po ang ating uh, kasagutan doon at uh, uh, yan po ay available sa lahat po na nangangailangan, yung tinatawag po nating distressed O F Ws.
Yes, sir. Okay. Sir, um, Isa pa pong uh, katanungan, sir, ay uh, may kinalaman po dun, sir, sa huli, yung pong huling pang, uh, panayam namin sa inyo, sir, kung saan, sir, sinagot niyo po yung katanungan ng ilang mga O F W sa Kuwait, kung sila ay nandoon sa Kuwait, kung paano naman nila ma-avail yung assistance po na ibibigay po ng, uh, ng D M W. And ang sagot niyo po, sir, magpunta po ron sa parang pinaka-represent representative na opisina nyo sa Kuwait.
Opo. M W O. Opo.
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 Pero sir, may nagpunta na raw at ang sinabi, sir, quote unquote, ay wala pa raw instruction, sir, regarding this. What can you say about that, Usec Olalia, sir?
Nako, eh bakit naman mawawala ng instruction? Eh, ang ating mahal na secretary, malinaw naman pag nagbigay ng uh, direksyon, no? Ang importante doon, may uh, humihingi ng tulong, no?
Opo, opo.
May humihingi ng tulong at maliwanag naman yung bilin ng ating mahal na secretary na yung mga hindi pa nakakatanggap ng kanilang balikbayan boxes ay kinakailangan ding tulungan. Kaya nga tayo ay nag-earmark ng ten thousand.
Opo.
Hayaan niyo po, sasabihan natin yung ating tao sa M W O na tulungan at iproseso yung claim, opo, ng O F W.
Ayun.
Opo.
Salamat po. Sir, uh, ito po, yung uh, isang mensahe namin kahapon na sinagot po ni Ma'am Abby. Uh, ang sagot po regarding dito sa delivery, sir. Basahin ko po sa inyo, sir. Ha?
Opo.
Ayon kay Assistant Secretary Francis Ron de Guzman, na siyang inuulat ni Secretary Cacdac kahapon, nakapag-deliver na ng nine thousand plus last year. Last week, forty plus boxes. We're working to deliver two containers around four hundred boxes before the end of month, early March. Sir, i-chapera na po natin, sir, yung, yung nine thousand.
Opo.
Meron, sir, forty boxes ngayon, sir. Tapos, sir, you're looking towards two containers. Ang gusto sanang malaman, sir, ng mga kababayan natin, sir, ito pong nagreklamo sa amin, in particular, yung mga taga-Kuwait. Sir, kailan kaya, sir, uh, yung sa kanila, ito po yung Tag Cargo Kuwait na that represents twenty-five containers that are still in the possession of the Bureau of Customs sa Davao Port, saka dito po sa North Harbor, Manila North, North Harbor, sir.
Ah, pagdating po dyan, kailangan po talaga identification ng cargo, ano, na siya ay galing nga sa Kuwait.
Opo.
So hindi ko po alam, no? Honestly, hindi ko alam yung detalye noong nine thousand kung saan ba galing yon at uh, kung yun eh, may kasama na galing sa Kuwait.
Opo.
Yan po, i-verify po natin, no? Uh, i-verify po natin kung kasama po yan, yung mga ba- ba- balikbayan boxes na galing ng Kuwait doon po sa naipamigay o na natanggap natin na nine thousand.
Opo.
At uh, kung yan naman po ay kasama, abay, abangan na po nila at uh, kami po ay handa nang i-deliver yon at uh, ibigay doon sa mga nag-aantay.
Opo. Ah, Usec, uh, kagabi, uh, sinagot po kami ni uh, doon po sa isang mensahe na pinadala namin kay Secretary Cacdac. Ang sagot po niya sa amin, sir, uh, walang katotohanan nga, sir, yung walang pondo.
Opo.
In fact, tinaas pa nga raw sa thirty K ang assistance na ibibigay dun sa mga uh, O F Ws na nabiktima ng balikbayan box scam.
Opo.
Can you confirm, Usec Olalia, sir? Galing niyang kay uh, Secretary Cacdac mismo na from ten thousand, thirty thousand, sir.
Abay kung Opo. Abay kung galing po kay Secretary, abay ma, <laughs> wala po tayo magagawa.
<laughs> Okay, sir.
Kundi pa patunayan.
Opo, opo, opo.
<laughs> Sino po tayo para
I, I can forward the message to you, sir. Galing po kay, kay Sec Cacdac po yun.
uh, <laughs> kung galing po kay Secretary yan, eh.
Opo.
Yeah, of course, oo, oo, eh, yun po yung instruction niya, by yan po ay ating patutupad. Opo.
Opo, alright. Sir, baka naman meron ka nang ma- mabigay na update sa amin, sir. Ang dami nanonood sa atin ngayon, sir, mga taga-Kuwait. The last time I talked to you, sir, kinonfirm mo, hawak nyo na po yung deed of donation nitong uh, mga uh, tag cargo uh, from Kuwait na nandyan sa may uh, Davao Port. At ang inaantay nyo po, Usec Olalia, eh, ito namang deed of donation na dito naman po na sa mga containers na nakatenga sa Manila North Harbor. Sir, hawak nyo na po ba yung deed of donation?
Uh, meron na po kaming, uh, actually may pinirmahan na sa Secretary, eh, no? Uh, hindi ko lamang malaman kung uh, para sa dalawa yon or para doon sa isa, no? Kasi yung dito sa Maynila, uh, atin nang natanggap, no? Uh, i-verify po natin yan, pero ang importante po, may instruction po ang ating mahal na Secretary na sa agarang uh, panahon ay uh, dapat makuha na yan at may distribute na agad sa ating O F Ws.
Opo. So sir, uh, pasensya na po. Uh, do you think, sir, uh, wala ka pang mabibigay na na timeline as to when will this happen, sir? You, we just have to make follow-ups with you constantly about this, Usec?
Nako, ang timeline po nga, ang sabi nga po ng aming mahal na Secretary ay agad-agad eh. So dapat yan ginagawa na, oo.
Opo.
So walang, uh, walang delay. Kung available na, kunin na, ipamigay na yan, i-distribute na, at sa ganon, matanggap na po ng mga kababayan po natin.
Opo. Usec, the last time I talked to you, ang sabi mo nga, ang sistema gagamitin, delivery na. Di ba?
Opo, opo, opo.
Opo. Alright. Anyway, Usec uh, Olalia, sir, very helpful, boss, at uh, we are grateful to you, sir. At uh, sir, kapag kailangan ka namin, kami po ay inyong pinapaunlakan.
Opo.
Mabuhay po kayo, Usec Olalia. Thank you, sir.
Mabuhay din po kayo, sir, at sa mga kasamahan po ninyo sa programa, lalo na po sa mga pagtulong ninyo sa ating mga O F Ws. Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo, sir. Do you have it, uh, Usec?